Content creator ka, di ba? So, content creator. Mag-create jud ka og content. Unya, kay ang pangutana sa kadaghanan, unsa man pud nga content akong himuon? Nga murag tanan naman vlogger ani among barangay. <laughs> Murag content creator naman jud tanan. Oh, mm, aminin, relate ka. So guys, di man gud para sa tanan ang pagiging content creator. Pero guys, naa ko'y advice nimo. Para dili ka maglisod guys og himo og content, kay hey, content creator man ka. Maglisod ka no, mag-isip ka, pressure imong utok, unsa mga content akong himuon ani ugma, murag wa naman ko'y nahuna-hunaan idea. So guys, akong tip nimo, mag-content ka kanang imong daily life routine, kanang imong hilig sa kinabuhi. Kung asa ka mas malipay, an kana mo himo nga niche sa imong content. Kay ngano, dili na ka maglisod, di na ka maglisod og voice over, huna-huna unsa imong content. Kay mao naman na imong hilig, ginabuhat naman na nimo everyday, di ba? So tagaman ako sample. Um, halimbawa guys no, ang imong life everyday naa sa bukid. So, unsa may naa nga pwede nimo ma-content sa bukid? Kanang manghinlo sa ka sa imong mga kayutaan, manghagbas, kanang mananom, kanang magpaaso ka didto, magpaso magkuan kag mga bas, mga sunugon nimo ng mga patayng dahon, nana magkuan sa basak, mga kuhol. So mga ingana, ingana guys nga mga content, mga nature, mao nay pasok sa imuha. So di ba? Naa kay content everyday na nimo buhaton. Kung halimbawa naman mahilig ka manginhas, mamasol, manirip, mamana, or sa padiha mamukot, o kana content na siya guys. Kung asa ka mas mahilig, adto ka. I know nga naa tay tagsa-tagsa nga mga hilig sa kinabuhi. Kung dili po kalaagan kay naa kas bahay, bantay kasi imong mga anak or bantay kasi imong bahay kay wa kay wa kay mabinlan kay gagmay pa imong anak, eh then magkuan ka og mga vlog nga naa kas balay like manilhig, manlaba, manghugas while ga-talking ka, while gayawyaw ka sa imong kamera or naga-voice over ka ug naa kay mga parcels imong i-unboxing. So content na na siya guys. Or gay magsayaw-sayaw ka kana kas balay, di ba? Kung hilig po kag kanta, then go for sa kanta-kanta. Kung hilig kag sayaw, then go for sayaw-sayaw. Kung hilig kag explore, travel-travel, kay laagan man ka, i-content po na guys. Mana lang na naa kay mga naipon nga mga memories, di ba? Oh. So ako guys, ah, content creator pero dili ko dili ko para sa uban nga laag-laag, aga ako naa sa balay. Naa ko sa balay gud guys. So akong content na ako aning mga tutorial o maghimo og mahatag mga tips, mga idea kay di ba ko laag laag. Hilig man sad ko og magyaw-yaw-yaw inani, mao nang gahimo ko inaning content. Pero at the same time, naa po ko'y content nga pampatawa kay naa lagi ko'y pagka-joker lagi pod guys. So ako na siyang gi gamitan po nako na siya sa akong kuan, ah, ang content kay para po di po masayang atong talent kay di ba not all the time nga nita kaya nato atong lawas, malagas kita guys. So samtang kaya pa, buhaton nato. So isipan na lang guys nga kaning pagiging content creator, naghimo tag usa ka album. Yes, album. Di ba picture na masabtan sa album kay atong ipangpilit-pilit diha pali-pakliom pag libro na diha mga pictures. Pero karon kay naa naman ta sa high-tech naman ta guys, mga video ang atong himuon. Kay makaingon ra ka sa imong sarili guys pag-abot sa panahon nga tanan day nimo nga imong ginabuhat sa una hangtod karon nga naka-recorded man gyud na siya, Mahimo nakaipon ka og memories, nakagather ka og mga memories, mga moments, events and happenings sa imong life. Nabutang na sa imong account sa Facebook or sa imong Facebook page. So, di ba? Tungod ni ana guys, makita nimo makaingon ka, hala, taas na diay ko og naabtan. Layo na kaayo ko, ingani diay ko before. Nya kay karon mao na siya din. Memories na nimo guys. Sa imong mga anak, sa imong mga apo, makita nila, uy, si mama ni sa una, uy, si papa ni sa una. O, di ba? Makita nila kung kinsaon ka. So, wa jud mo'y moments nga ma-miss nimo. Kay imong ginabuhat everyday, recorded na siya tanan. Gihimo rin mo siya nga usa ka album. And kung income man ganing ka sa imong pagiging content creator, be thankful. Kay bonus gyud na siya kaayo guys. Kay not all content creator na naay naay earnings. Dili tanan nga nakadawat o nga ang earnings. Ang ubang tawo pila na ka million ng followers, wa wa pay earnings ko. Kung maabot ka niya na, be thankful. Kay makatabang sad nimo in that way nga nalipay sad ka. So uh, kung mag-ingon ka nga mudato na ba ko ani kay nag-content nag-content creator na ko, nag-vlogger na ko. Na guys, ayaw na ibutang sa imong mind, ayaw na himo ang goal nga mo income ka aning vlog vlog, content content, ayaw. Kay kung mao na imong hunahuna, ma-pressure jud ka. Madyo pay just as is na lang na, bahala na ako, basta nag-enjoy ko, content ko, mo like mo mali, okay ra, mo follow mo, mo comment mo, mo share mo, bahala mo. Basta ako, happy ko, mag-content ko, this is my life, my rule, ako ang masunod, ana. Pero be careful ha, naa tay mga rules. Sayang man sad kung sige ka content niya violations da ito, restricted imong account da. So mao to guys sa mga tip ninyo. Otro na ho, pagpili og content kung saan ka masaya. Na Tagalog na na ha. Kung saan ka masaya, kung unsa imong hilig, then mao na himo ang content. Promise, matinga na lang ka, mo grow kag dali. Bye.